Pasok po.
Wow! Wow!
Wow!
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Ayan, huwag natin talagang kalimutan na magpasalamat lagi sa ating Panginoon. Ano mga ginagawa natin, ano mga nangyari sa buhay natin sa araw na ito. Ayan, pagising pa lang natin sa umaga, mag-pray na tayo, magpasalamat na tayo hanggang sa pagtulog natin, di ba? Kaya naman talaga, thank you, thank you Lord, di ba? Sa buhay ng mga kalingap, nila Kuya Val. Kaya naman hindi ko rin pwedeng makalimutan. Thank you, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at syempre sa may-ari ng video to, Kalingap Rab. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Napakalaking opportunity na binigay nyo sa amin bilang maging isang reactors. Kaya naman, support natin yung kanilang mga channel. Huwag natin skip yung kanilang mga video dahil dun man lang is nakatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Kasi ang pagtulong nila is hindi biro, talagang napakalaking pagbabago. May pagbabago sa bawat isa, sa bawat pamilya, sa bawat tao na tinutulungan nila. Ayan. Kaya maraming maraming salamat din sa lahat ng supporters ng Kalingap, sa lahat ng sponsor, di ba? Ayan, maraming salamat din po sa lahat ng nanonood ng video ko. <laughs> Ayan, sabay-sabay natin panoorin ang pagtanggap nila nanay ng bahay mula sa Kalingap, di ba? 198 na. Dalawa na lang 200 na, di ba? <laughs> House blessings para kay nanay. Blessing, ano ba? Blessings house? House blessings. <laughs> Basta, ayan, sabay-sabay nating panoorin, sabay-sabay tayong matuwa at kiligin para kina Joy.
So, ayan mga kalingap, welcome back po sa ating channel,
Ayan, balito yung simula, syempre. Papunta pa lang sila Kalingap sa bahay nila Joy.
Kalingap Rab. So, andito na po tayo ngayon sa sasakyan natin. Papunta po tayo kina Joy.
With three angels. Ayan, kung mapapansin nyo mga Kalingap, wala dito si Rachel. Kasi ang ating Rachel is busy na. At saka iba na rin kasi pag may partner na, di ba? May Dodong Roel na. <laughs> Siguro nga napaisip ako kung siguro nakilala ng tatlong to si Rachel na wala pang partner, walang Dong Roel. Siguro andyan din siya ngayon, close na close din, di ba? Kasi iba na eh, iba na yung galawan pag may partner na talaga. Pero huwag kayong mag-alala, support pa rin natin si Rachel dahil talaga namang kahit hindi siya nakakapunta or hindi siya lagi nakakasama ng Three Angels is kasama pa rin siya dyan sa Four Angels, di ba? Talagang close pa rin sila sa isa't isa. Lagi nga lang wala si Rachel pero lahat sila is magkakaibigan pa rin. Kaya supportahan din natin si Rachel at si Dong Roel.
At andito ang Kalingap Princess.
Yes.
At yung isang ano, saling pusa. <laughs>
<laughs> Ayan, yan yung bagong tinutulungan ngayon ni Kalingap Rab, di ba? Next time, magre-reaction din tayo sa kanya.
Ayan, Kalingap Princess natin si Joy, Dara, and Erica. Ngayon, sama-sama ulit sila. Oh.
Yes. <laughs> Nakakamiss si Rochelle.
Grabe, kaya mangsasaya na naman tong mga to. So, abangan nyo mga kalingap, sasayaw po yan sila. Nang sino siya?
<laughs>
Ang galing niya gumiling. <laughs>
Ganun. <laughs> Talaga si Joy, kakanta daw si Dara. Sabi ni Joy, hindi ah. Ay, ni Dara, hindi ah.
Ano ka, Dara?
<laughs>
<laughs>
Ang ganda rin niya, no?
Ang bait naman pala pagtulog eh.
<laughs>
Yung yaya nila.
Ayan na sila.
Wow! Ay, grabe! Linis!
Wow!
Ano, Erica, masasabi mo sa bahay?
Ang ganda po.
Ang ganda?
Ayan kasi talaga yung ano, parang ito yung pinakaunang bahay nila Joy na may improvement na. Siyempre dahil yan sa ating mga viewers. Habang lumalago ang channel ni Kalingap Rab, paganda din ng paganda ang yung kanilang pabahay, di ba? Kaya naman talagang support natin, di ba? Para mas lalo pang gumanda. Pero kaabang-abang yung bahay ni Erica dahil meron John A, si Sir John A. <laughs>
<laughs> Ang ganda, no?
Ganda.
Yan. Grabe.
Wow!
Pwede na kayong mag-TikTok dyan. Ang ganda ng bahay, no?
Kaya lang malayo ang bahay ni Joy dito kina Dara at Erica, di ba? Kasi sa alam ko sa Daet sila, si Joy medyo malayo. <laughs>
Practice nyo na yung sasayawin nyo. <laughs>
Talagang mapapansin natin na close na close na sila.
Sino siya? Wow, ang ganda.
Wow! Di ba? Housing Award 198.
Oh. Joy Diwata Aquino. Grabe naman. Yakap, ang naka-scout.
Ikaw scouter. Ay, hindi.
Ayan, bali si Kuya Andy Kayakap Vlogs yung naka-scout kina Joy. Di ba? Kaya laking pasasalamat talaga nila nanay, nila Diwata na nakita sila ni Kuya Andy. Tapos si Kuya Andy, syempre dahil hindi naman niya kaya ang pabahay, sinurrender niya ito kay Kalingap Rab. Kaya thank you, thank you Kuya Andy. Wow! Ayan na si Ate Edna, pinapepirma na yung housing award kay Kalingap Rab.
Siyempre, shoutout din kay Ate Edna. Ayan, shoutout kay Kuya Val sa ating ama ng Kalingap.
Sa creamy latte.
<laughs>
Single lang.
Okay, ang pormahan ni Kuya Val. Oh, ha? Pati sinturon. Ganda yan, di ba? Ang ganda ng lahi ni nanay, oh. Si Ate Rhea, si Joy, si Nana, Imelda, at si Leia.
Yung creamy latte. Meron ba?
Ayan yung mga bagong kapitbahay nila nanay. Siguro kahit sila is natutuwa sa nangyari kina nanay, di ba? Kasi kahit siguro papaano nasaksihan nila ang kahirapan nila nanay. Pero nakakatuwa kasi kay nanay, kahit hirap sila sa buhay, hindi mo siya makitaan ng ganun, di ba? Mapostura nga siya, maayos. Kasi di naman porket mahirap ka is maging kailangan maging gusgusin kaya nakakabilib si nanay, di ba? Dahil hindi niya napabayaan ang kanyang mga anak, ang kanyang sarili, di ba? Kaya ayan, shout out sa mga kapitbahay ni nanay. Sana maging friendly sila kay nanay, di ba? Tsaka si nanay, syempre, dapat friendly siya kasi ang dami niya ng kapitbahay. Kasi doon sa dati niyang bahay, parang wala siyang kapitbahay, no? Parang malalayo yung bahay. <laughs> Kaya pwede niya magtindahan sila nanay. Okay lang naman na may tindahan ng iba, yung natulungan ni Kuya Val na matanda. Okay lang yun. Dito nga tabi-tabi ang tindahan eh. <laughs>
Nay, ano mensahe niyo po dito?
Ayan na, si nanay na magsasalita. Kung gusto niyo ito mapanood ng buo at mas mahaba, syempre kay Kalingap Rab lang. Kasi sa akin is kinatkat ko na to para konti na lang yung ating re-reaksyonan.
Meron gusto sabihin sa lahat?
Iiyak na yan. <laughs>
Sa loob niyo po, sabihin mo na.
Ako po ay, una po papasalamatan ko ay ang Panginoong Diyos.
Yes, syempre si unang-una talaga si Lord.
Ikaw na.
<laughs> Sabi ni Ate Edna, syempre bago si Joy, ikaw muna.
Kay Kuya Val po, maraming salamat po kay Kuya Rab, at sa lahat po ng tumulong sa amin, mga sponsor, maraming maraming salamat po. Lalo na po kay Sir Jun A. Nagpapasalamat po ako ng marami sa Binigay niya pambili ng laptop ng anak ko. Maraming salamat po sa cause po, sa lahat po, lalo na po sa mga karpintero na mababait naman po sila sa amin. Sa lahat po ng tumulong, maraming maraming salamat po at may isa pa po akong pasasalamatan.
Oh, sino kaya siya? <laughs> Sino siya? <laughs>
Siya po ay nagkulang lang sa amin.
Oh, may idea na ba kayo?
Yung pong ama ng mga anak ko, kung
Pakinggan natin si nanay, may dahilan naman ang kanyang pagpapasalamat sa kanyang, sa mga ama ng anak niya.
narinig na kung nanonood ka man, maraming salamat sa iyo kasi kung hindi dahil sa iyo, wala din kami nito.
Ayan, kung hindi dahil sa kanya, sa ginawa niyang pagpapabaya o pag-abandona sa mga anak niya, diba, wala siyang ganyang bahay.
Wala ang mga anak mo.
Oh, walang Joy, walang Leia, walang Rhea, di ba? Napakaganda, napakagaganda pa naman. Kaya hindi yun kawalan kay nanay, hindi kawalan sa kanila yung tatay ng mga anak niya, di ba? Sila yung pinakawalan, di ba? <chuckles>
Isa ang bagay lang nagkulang sa iyo, pinabayaan mo ang mga anak mo, pero okay lang naman. Sabi ko nga sa anak mo, siya ang magsalita.
Kaya alam nyo ba, dito ako mas bumilib kay nanay sa kabila ng ginawa ng ama ng mga anak niya is napakabuti niya kasi hindi siya nagkikimkim ng sama ng loob, <chuckles> di ba? Oo nga naman, kung hindi sila inabandona, makikilala ba nila ang kalingap, di ba? Hindi. Kaya ayan. Pero syempre hindi pa rin naman talaga maganda yung ginawa ng tatay ng mga anak niya. Talagang kaya yung ibang viewers natin is nagagalit talaga. Pero sana andyan yung kapatawaran, pero walang balikang mangyayari. Wala naman. Kaya wag kayong <laughs> is kapatawaran lang. <chuckles>
Ayaw niya, ako na lang daw.
Mhm.
Pero siguro man mag-aano rin yun sa iyong anak mo.
Oo nga naman.
Sana magbago ka na, maalala mo na yung mga anak mo. Ang sabi
Naku nanay, hayaan mo na siya. <laughs>
nga ng bunso mo, batiin ka ni Joy, baka daw ipagpatuloy mo na yung pinutol mong 500 linggo-linggo sa kanya.
Ah! Ah! <laughs> Parang biniro ni Leia si Joy, "Ate," parang ganito lang, "Ate, batiin mo na si Papa para ituloy yung 500 na allowance ko linggo-linggo." <chuckles> Nakakatuwa naman. Pero ayan, kung happy naman na kayo Nay at kayang-kaya mo naman, talagang gagawa si Lord ng way para yung tatay na mismo nila ang kikilos, 'di ba? Pero kung sasabihin pipilitin mo, pipilitin natin, 'wag na, si Lord na ang bahala sa inyo.
Sabi ni Bunso sa akin, yun lang po at maraming salamat. Sa lahat po ng tumulong,
<laughs> <laughs> Ayan, Nay, parang ano nyo ba, kahit papaano naman is nagpapasalamat talaga, nagpapasalamat pa rin si nanay sa ama ng mga anak niya dahil kung hindi nga naman dahil sa kanya, walang mga anak niya, di ba? Pero sa kabila ng ginawa sa kanila, ayan, ang Kalingap Rab, ginamit ni Lord para makilala nila.
Maraming maraming salamat. Ate Edna, maraming salamat po, Kuya Bal.
Seconds lang. Sir, ito. Walang habol dyan.
Uy, ang mga angels ng Kalingap.
Oh, habol.
Habol!
Ito kayo. 18.
Ayan, bali nagpa-games kasi dyan si Kuya Bal ng Team Kalingap Pahabaan. At ang nanalo dyan, si Erica. Kung gusto niyo mapanood to, ayan, punta kayo kay Kalingap Rab.
Ay, grabe Kuya Tats, ang galing mo ah.
Sino pa? May shout out yung inyong mga channel.
O, diba? Napakabait talaga ni Kuya Bal dahil open siya na i-shout out ang mga channel para naman kahit papaano is mas makilala.
O dito, pila.
Sali kayo!
Another 700 pa ito.
<laughs>
Dito, dito, para makilala kayo. At
Yun oh. <laughs> Napakaraming intermission dyan na naganap. Kumuha lang tayo ng konti para naman hindi tayo mahaba.
salamat siya. Ano mang gusto niya sabihin po sa ating lahat. Joy, dito ka sa unahan.
Salamat po ako ng marami kay Kuya Andy, lalo-lalo na po kay Kuya Andy sa nakascout po sa amin, kay Kuya Rab, kay Kuya Bal po, kay Tita Edna. Maraming salamat po sa mga viewers, sa sponsors po, sa COOS. Maraming salamat po, sa mga, lalo-lalo na po sa mga viewers. Maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta po sa amin, sa panonood. Lalo-lalo po na kila Kuya Rab, dahil po sa inyo nagkaroon po kami ng bahay na ano maganda po, tas komportable. Maraming salamat po. Sa Kalingap po, maraming salamat. Kalingap, Team Kalingap, maraming salamat po sa inyo. Sa lalo na po sa mga carpenters, shout out sa mga carpenters po, maraming salamat. Di po sila nakapunta lahat. Sila Super Max, sila Super Andoy, maraming salamat po kasi po mababait po sila. Maraming salamat po. <laughs> Ano po.
Ayan, Joy, tama yan. Huwag kang magsasawang magpasalamat sa mga taong tumulong sa inyo. Siyempre, unang-una sa ating Panginoon. Tapos sana, kahit hindi na sa inyo nakapokus sila Kalingap Rab, huwag pa rin kayo magbabago. Talagang andyan pa rin yung puso nyo para sa kinakalingap, di ba? Good luck sa inyo. At saka masaya kami para sa inyo. Hindi lang ako, hindi lang yung nanonood dito. Napakarami. <laughs> Ayan. Mamimiss ka namin siguro Sana patuloy pa rin kayong i-vlog ni Kalingap at bigyan kayo ng parang katulad kay Erica na magiging manager niya, parang si Kalingap Rab ang magmamanage. Para pwede, anong tawag dito? Magba-vlog si Erica, siya yung magmamanage. Sana ikaw din, si Dara at sa iba pa. Talaga namang napakabait na mga Kalingap. Na pa, hindi lang, minsan hindi nga lang pabahay yung binibigay nila, di ba? Minsan binibigyan pa sila ng opportunity makapag-vlog, di ba? Katulad ni Rachel, di ba? Ni Dong Ruel at ng iba pa, yung mga charity vlogger na sumusunod sa yapak ni Kuya Val, di ba? Talaga napaka-supportive nila. Kaya naman, syempre, support din natin sila.
Salamat kay Joy. Tinawag na Diwata. Bago po magsalingap Rab.
Wow! Yeah! Ayan, kinat ko lang yung sayaw nila, Erica, kasi nga, CPR. <laughs> Ayan, pakinggan natin si Kalingap Rab. Ito yung dapat nating mapakinggan. Syempre talaga is maraming maraming salamat Kalingap Rab, Kuya Val.
Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat, sa mga nandito ngayon, sa mga taga rito sa Barangay Malibago. Hello po sa inyo at sa mga nanonood sa premiere ngayong gabi. Shoutout po sa inyo. Ayan, thank you so much sa patuloy na pag-antabay sa mga daily uploads namin. And syempre, ayan, sa mga vloggers na nandito, Kalinga Partners, family nila Joy, and salamat po sa pag-attend ng ribbon cutting na ito. So, isang malakas na palakpakan nga po para sa Team Kalingap.
Yes!
Ayan, kasi hindi po biro ito. Parang naghina. Kasi hindi po biro itong nagawa natin ngayon.
Tama, hindi talaga biro. <laughs> Ay, naku, nakakatuwa, nakaka-proud.
Kasi dalawang pabahay na lang ay 200 na po.
Yes!
Ayan, so palakpakan po ulit natin. Siyempre si Kuya Val, ang founder ng mga pabahay, nagpauso nitong pabahay na ito na di natin akalain na magagawa po natin. At sa lahat ng mga vloggers na nakapagawa na rin po ng pabahay, ginaya si Kuya Val sa mission. So shoutout po sa inyo.
Ayan, shout out sa mga sumunod sa yapak ni Kuya Val na nagpapagawa na ng bahay. Talagang napakalaking tulong yun. Talagang may pagbabago kasi iba din yung tulong na bibigyan mo lang ng pera na kapag naubos yun, walay na, di ba? Ayan, pabahay. Talagang meron na silang masisilungan, komportable na sa kanilang pagtulog, di ba?
At ngayon, gusto ko lang mapasalamatan pa ang mga karpentero natin, sina Super Max, Super Andoy at kanyang mga kasamahan.
Ang COOS na nagbigay sa atin ng budget, no?
Yes.
Although, di naman sapat yun lahat, pero laking tulong na po nun sa materyales, ayan. And sa mga viewers, yan, silang number one talaga nakatulong sa atin, mga viewers natin, kasi dahil sa kanila, yung kinita naman natin sa pag-vlog kina Joy ay ito na po. Kumbaga may napupuntahan naman po yung mga kinita natin sa views. Kaya
Ayan, kaya talaga siguro mas maganda kung mas mag-improve pa na mag-improve ang channel ni Kalingap Rab dahil habang lumalago yung kanyang channel, tumataas ang kanyang kita is lume-level up din ang kanyang pagtulong, di ba? Kaya ang kanyang kinikita sa YouTube hindi lang talaga napupunta sa kanya, sa kanyang mga tinutulungan. Kaya ayan, huwag nating skip yung kanyang ads, lahat ng Kalingap.
yun po ang Kalingap, lahat po dyan ay, lahat po ng kinita natin ay 100% po talaga makakarating sa kanila, pati yung mga nag-sponsor talagang 100% po na makakarating.
Yes.
And yun lang po. At syempre, ang message ko naman kina Joy, ay gusto ko rin pasalamatan sila Joy, saka sila nanay kasi
Alam niyo, dito talaga ako bumilib kanya Kalingap kasi lahat ng nag-i-sponsor ng kita niya talagang tinutulong niya, di ba? Kasi kung mapapanood niyo yung ibang vlogger, napakaraming sponsor, napakaraming nag-i-spend sa kanilang pera, tas kumikita na sa YouTube, pero ang tulong nila is parang hindi ayon sa ano, sa katulad kay Kalingap Rab, di ba? Kasi mapapansin niyo naman yan eh, na basta iba, mararamdaman nyo yan at mapapansin nyo. Kaya support talaga natin ang ating Kalingap Rab at buong team ng Kalingap.
grabe yung pag-alaga nila sa mga karpentero natin. Kakaiba. Talagang ano, kaya naman siguro ginanahan yung mga karpentero natin at nakagawa ng ganitong kagandang bahay dahil din sa pag-asikaso nila nanay at nila Joy.
<laughs>
At minsan si nanay pa naglalaba daw ng damit ng mga karpentero para di na maabala sa paggawa.
Oo.
Tapos pinagluluto, pinapay-merienda, kape, at pati dito sa bahay mismo na ito pinatulog. Kaya palakpakan din po natin si nanay at ang family ni Joy kasi bihira po yung ganyang ano, beneficiary na natutulungan natin
Grabe. Kaya, di ba, talaga thank you, thank you din kay nanay kasi napakalaki din talagang naiambag niya habang ginagawa yung bahay na yan.
na napakabait. At ayun po, yun lang po. Maraming salamat. At syempre sa Diyos po ang kapurihan ng lahat po ng ito.
Yes. Amen.
God bless po.
Okay po, yung gusto pong akyat biyaya, nasa inyo po yan kung gusto niyo magbigay.
Yun know, di ba? Kahit papaano is, ayan, mag-share-share na rin para kay nanay kasi para paglipat nila dyan is, meron na siyang hawak na pera, di ba?
Ayan, thank you po sa Edrica Loyal Official. 5,000 po para kina
Wow, thank you, thank you. Ano ba yun? Edrica Pan Official. Ayan, maraming maraming salamat dahil talagang andyan rin kayo para kay Joy at sa iba pang beneficiary ng Kalingap.
ano, Edrica Loyal Official.
Sabi ay dapat mag-vlog yan para ano, makatulong dyan sa parte na sa Taylina.
<laughs>
Ng certificate of housing award.
Ayan na.
Sige, Kap, tawagin mo.
Kuya Andy,
Ayan na, ipagkakaloob na kay nanay. Tinatawag na si Kuya Andy, si Joy, di ba?
tayo ka ano, tawag yan, Joy. Kasi i-award na sa inyo to.
Wow.
Kuya Andy. Ayan. So, Nay, ito na po ang basahin mo natin. Val Santos Matubang Lingap Foundation Incorporated, Camarines Norte Chapter. Housing Award. This housing award is given to Joy Aquino as 198 Housing Project Beneficiary. Project Manager, kalingap Rab, Housing Chairman, Val Santos Matubang, and the Scouter, si Kuya Andy Kayakap, this September 2, 2023. So, Nay, tanggapin niyo po.
Yay! Congratulations! <laughs>
Palakpakan po natin. Congrats, Nay. Congrats po. Congrats. Congrats, Joy.
Ayan, congrats sa inyo, Joy, nanay, at syempre sa Kalingap dahil nakapagpagawa na sila ng improvement o napakalaking pagbabago ng bahay.
Ito sa bahay na ito na kung saan ginamit mo ang Team Kalingap, maging ang bawat sponsor. Amen. God bless po. Sa ating gunting, Nay.
Ayan na, cut-cut na ng ribbon.
Gunting, gunting, nasaan? Okay.
Joy, ikaw na Joy mag...
Joy, ka na mag-pit, Joy.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Buong pamilya niyo.
<laughs>
Magpamilya.
Asa yung iba?
Isa ng iba.
Ayan, lumapit nila nanay. <laughs>
Okay na. All of the stress, lupit. Yan.
Gupit na anak.
Okay.
Pasok po kayo na.
Nay, pasok kayo sa loob.
Wow!
<laughs> Diba? Hindi naman kaila sa atin na dyan na natulog sila Joy nung gabi, pero talagang nakaka-excite pa talaga kapag ayan magkakat ka ng ribbon. <laughs> Talagang ano na, legit, nasa kanila na yung bahay. Andyan sila Kuya Val, andyan sila kalingap Rab. Yehey! Kinikilig din ba kayo at natutuwa? <laughs> <sighs> Yun, no?
Dali niyo itong pera niyo. Biyaya yan. Pasok niyo.
Yes, ang biyaya. Diba?
Wow.
Ayan yung pasok ng pera na share ng iba.
Congrats po. May pagkain pa.
Yes.
Uy, may Miming.
Lahat bago, di ba? Ang dadalhin na lang dyan nila nanay is mga damit. Oh, ha? May mga gamit talaga binili nila Kalingap Rab, nakakatuwa.
Tuwa si Miming ngayon. Ang ganda ng bahay niya.
<laughs> Oo nga.
Wow, daming pagkain, no?
Diba? Napapakinggan niyo ba si Kuya Val? Talagang lahat ng gamit bago.
Congrats, Nay. Naluwa ka na naman pati.
Yes, congrats Nay.
Hindi
Talagang naiyak si nanay. Siguro ano, sasabihin niyan, hindi na naman siya nakakatulog. <laughs> Siguro higit nakahiga-higa sa kama. Tapos nag-imagine, di ba, parang lahat sila talagang sama-sama kayo mag-pray na at magpasalamat.
pigil lang maluwa, ano? Ayan. Babalik pa kami dito, Nay, ha? Pagbalik namin dito, baka di mo na kaya patuloyin.
<laughs> Parang lutang pa si nanay, no? <laughs>
Babalik pa rin kami dito. Ano, Joy? Joy, huwag mo kami kakalimutan. <laughs> Kasama
And sana magbalik-balik pa dyan ng Kalingap, di ba? Para naman sa pagbablog.
naman namin si Joy. Ay, kalimutan nyo, kalimutan mo na to. Kalimutan mo.
<laughs>
Joke lang.
Wow! Ayan, shout out kay Ate Edna.
May tao? Linis, oh. Wow!
Wow! <laughs> Talaga, ang ganda. Sana all.
Natulog na kayo dito? Nang may gamit na?
Natulog.
Natulog ka na na may gamit dito?
Ay, hindi pa.
Wala pa? Kayo po na, natulog na kayo may gamit. Maganda?
Kami kasama doon.
Komportable. <laughs> Grabe.
Maayos.
Congrats ulit na, ya.
Uy, huwag mo kami kakalimutan. Basta pag mapunta kayo doon, dadaan kayo dito.
Oo naman. Saka si
Ayan, hindi na ano si nanay. <laughs> Sabi ni nanay, pag may pupunta sila, daan sila lagi dyan, sila Kalingap.
Joy, oh, kasama namin si Joy.
Ayan, pakinggan natin si Ate Edna. Ang napakaganda ng kanyang mensahe.
Sa kanila, doon po sa may-ari ng Nyogan. Nanay, mapanood ko po doon sa vlog ni Nanay na siya'y nangungulot po ng mga nyog. Salamat po dahil
Ayan, bali nagpapasalamat sa Ate Edna kasi napanood niya yung mga dating vlog ni Joy na si nanay kapag wala siyang maekstrang trabaho, namumulot siya ng mga laglag na niyog. Kaya nagpapasalamat siya sa may mga may-ari dahil pinapayagan si nanay.
hinahayaan nyo lang na mga katulad nila na walang-wala po ay Mamulot ng niyog, ang isang butil ng niyog po ay mahalaga para sa kanila.
Ayan, ang pagpapasalamat na Ate Edna is hindi lang para kay nanay, sa mga katulad ni nanay na nangangailangan, na yung pinupulot nila mga nyog na mga nalaglag is napakalaking halaga or napakalaking bagay para sa kanila. Kaya, di ba, ang ano rin ng mensahe ni Ate Edna, no, nakakatuwa talaga namang may pusong kalingap, napakababait nila.
Hindi lang natin alam na yun po ay malaking tulong sa kanila.
Yes, tama.
At ganun din po sa lahat po ng supporters ng ating pong programa, sa mga viewers at saka mga sponsors. Lahat po kayo ay bahagi ng ginagawa po namin na pagtulong ni Kuya Val.
Ayun, no? Ayan, nagsayawan na sila. Ang sarap siguro kung nandyan ka rin, no? <laughs> Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating pag-share-share. Ayan, sana masundan pa. Siguro ito na ba? Ito na ba ang huli ng pagbablog ni Kalingap Rab kina Joy, kina nanay ni Diwata? Ayan, abangan natin. Syempre, di ba? Kasi baka malay nyo, bisitahin pa rin yan. Ayan, mamimiss ka namin, Nanay Imelda, Leia, Rhea. Syempre, lalong-lalo na si Joy. Ayan. Maraming maraming salamat po. Kagaya ng sabi ko, support natin yung kanilang mga video. Huwag nating skip yung kanilang mga ads. At maraming maraming salamat din sa lahat ng nanonood ng video ko. Yan lang guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.